Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Hi mga farmers, and for today's video, bisitahin natin yung baka ko dito sa aking area. Ayan, so ito ay tabing kalsada dito, oh, tingnan nyo. Ayan, main road to. So, marami akong baka dito na nakalagay. So ganito yung ginawa kong design na open lang siya, pero nakita ninyo dito, may ginawa tayo dito electric fence. So ang pinaka ano nito ay solar lang. Solar lang yung ginamit natin dyan. So may pakita ko sa inyo. Ayan, ito dito. Okay. Pasok, pasok. So makita niyo napitik-pitik yung tinanggal natin na wire. Ayan o. Ayan, kasi nagsama yung ibalik natin.
Yan.
Ayan. So payong lang tayo kasi mainit. Ayan, mapansin niyo, ayan, mga dumi ng baka. O. Tingnan natin mamaya dito yung ano. So ito yung gamit natin dito na pinaka-solar lang. Ayan, then meron tayo ano, circuit dyan sa loob. Ayan, di makita. Itong solar panel natin, may battery to. So, china-charge. Then meron na lang tayong electric energizer sa loob. Ayan, o. Yung pinaka-electric energizer na yan, nabili lang natin yan sa Shopee. Ayan, then may battery naman dito sa baba. Ayan yung ilalim. So, ito yung pinagkukuhanan ng source ng ating electric fence dito sa area natin kung saan nandito yung ating mga alagang baka. So, ayan, nandun yung mga baka natin at dito may pinapagawa tayong kubo dito. So, yun parang native kubo lang. So, mamaya puntahan natin. Marami din ditong sakop ng mga puno. Ayan, o. Meron diyang duhat to, di ba? May lumboy. Lumboy ito sa Bisaya, duhat to sa Tagalog. At may marami rin dito mga ano, niyog. Ayan, mga buko. So, ito, itong punong ito, yan yung Marlboro Lights daw ng mga taga Bohol. Kasi ito yung ginagamit ng iba na hindi nagsisigarilyo na binibili. Inaano lang nila yan.
Pag ang dahon.
So, ayan. Ito yung ginagamit dito ng mga taga Bohol. Karamihan mga may edad na, pang ano, yosi. <laughs> Ayan. Ito yung pinapalaman na ng tabako sa loob. Ayan. So, medyo malaki-laki din yung ating lupa dito. Go. Tandaan dito, ganun. Kung mapansin ninyo, hindi pa masyado malinis kasi nga kalalagay lang ng baka dito. Tapos pinalibutan lang natin ng electric fence para hindi na tayo gumastos ng sobra sa bakod. Kasi ang mahal magpabakod.
So, sobrang sukal ito dati. Wala kang makikita dito na puro damo lahat yan. So, dahil naglagay tayo ng baka, medyo luminis siya. Kasi kinakain ng baka yung mga damo-damo dito. So, nandun sa likod yung baka, yun, mamaya puntahan natin. Magpayong lang ako, sobrang init. Tanghaling tapat kami ngayon. Ayan, buntis na, no?
Mm.
So, ayan yung una nating...
Duga, duga.
So, ito yung una nating baka. So, kung mapansin niyo, hindi yan nakasoga. Hindi yan nakatali. Ayan.
Ipayat yung iba.
So, yung mga baka kasi natin, hindi pa masyado napurga sa tiyan nila. Tapos yung mga balat, may mga hayop pa or mga garapata, kaya medyo payat yung iba. Ito kasi buntis, ayan, yung isang yan. Kaya medyo malaki yung katawan. So, pag nakita ninyo yung iba natin dito, medyo payat, pupurgahin pa natin yan. Tapos, ang baka, maganda rin siyang negosyo kasi, ayan, kung may ganito na kayong mga lupa, hindi naman siya kailangan pakainin ng kung ano, damo lang. Tapos, ano rin, hindi na kailangan bantayan, lalo na kung meron naman kayong mga ganitong klaseng bakod, may bantay, ganyan. Hindi na kayo mahihirapan. Yung area natin dito, may kalakihan din ito na halos 1.6 hectares na hanggang dulo. Ayan. So, nandito yung mga baka natin. Yung baka natin dito pala, ano, anim na babae, isang butakal, lalaki. Tapos may mga bisiro na rin tayo dito, mga anak. So, etong 1.6 hectares, kung ganitong kadaming baka yung ilalagay ninyo, mabilis, mga ilang buwan lang to, madaling mauubos yung mga damo kasi malalakas kumain ng damo yung mga baka. Pero once na naubos or wala na silang makain, pwede naman tayong maghakot ng napier grass. May mga napier naman doon or saka sa ibang lugar, pwede nating hakutan yung mga baka para may patuloy silang kainin. Ayan. So, nilagay ko yung baka dito dahil, ayun sila. Nilagay ko yung baka dito dahil, yun nga, gusto ko linisin yung area ng mabilis. Tapos, lalagyan ko kasi ng mga manok to sa soon. So, abangan nyo na lang yung pag-develop natin sa lugar na to. So, ito yung mga baka natin dito. Ayan. Yung mga babae natin dito, Brahman mix native na itong mga ito. Ayan.
Then, yung pinakalalaki ko na, ayan yung mga babae. Pakita mo muna yung mga babae. So, yung iba mga payat pa kasi, ano, hindi pa napurga yan. Tsaka yung isa, nanganak, kakapanganak lang. Kaya medyo payat na payat yung katawan. Pero mga ilang buwan lang, papakita ko sa inyo, mabilis naman gaganda yung katawan ng mga baka natin. So, dati kasi, nandun to sa bukid, sa aming bukid. So, nakatali ito. Sinusoga. So, kaya minsan kulang sa pagkain. Ngayon, pinakawala natin, kaya maano na sila. Ayan o, ang ganda ng bisiram din. So, yung lalaki, ipapakita ko sa inyo. Itong lalaki, nabili ko to sa Batangas. So, shinip to dito ng shipper ng mga baka. Yan. So, ang breed nitong lalaki ko is Indo Brazil. Ayan, kaya kung mapansin niyo, malaki yung bakang to. Ayan, kung mapansin niyo, oh, ang laki niya talaga. Halos yung height ko, ka-height din ng baka. So, ito mga farmers, payat, payat pa ito. Pero dahil nung nandun sa Batangas to, sanay sila sa feeds. Sanay sa feeds yung mga ganitong baka. So, dito dahil sinip natin sila sa... So, dahil <laughs> sinip natin sila sa mga damo na, so nag-a-adjust yung katawan nila. Tapos makita ninyo yung balat, i-zoom mo yung balat. So, yan, marami pa talagang mga balat na excess na ikakataba nila. Tapos, yung garapata ang dami. Kaya, ano yun, gagamutin pa natin yan at pupurgahin. Laki oh. Meron pa dito pala. Kanan mo? Tara, dito. So, ito naman yung iba pa natin inahin. Nandito naman nagtatago sa mga puno. Yan. Ito yung malaking baka natin dati. So, ano din to na Indo Brahman, mix na native. Tapos, namayat siya kasi kapapanganak lang. Ayan, makita ninyo medyo payat. Pero babawi naman din yan. So, ito inahin din natin. Ang laki ng sungay. Sira mo.
Sabi mo.
So, itong baka ito, maganda yung katawan nitong isa natin na yan. Yan. Kung mapansin niyo, wala na siyang excess skin. Talagang batak sa kanyang taba. Baka may magtanong, ma'am, paano po yung mga tubig nila? So, syempre, pag yung lolo ko kasi dati nagbabaka, wala namang source of water doon dati sa amin sa Cavite. So, talagang kinakahusan pa ng tubig yun ng lolo ko, dinadalan pa yung baka. So, dito, papakita ko sa inyo mamaya yung source of tubig ng ating mga baka dito. Pakita ko lang sa inyo yung ibang inahin na ating na baka. Ayan, maganda kasi yung katawan nitong isa.
Yan. Ito yung baka nating isa na maganda katawan, no? Fit na rin yung balat. Yan. Ganda. So, grabe yung Indo Brazil natin, no? Ang laki talaga niya. So, maganda talaga bumili. Marami talaga kayo. If ever gusto niyo palang bumili, maraming mga nagbebenta ng mga ganyang baka. Ganito yan, ganito, oh. Sa Batangas. Ay! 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 <laughs> Yan, picture naman na kayo. So, meron pa siya ear piercing. Oh, shout out, Boss EJ. <laughs> Yan. Binili ko pala itong aking Indo Brazil na sobrang laki kay Boss EJ Livestock sa Batangas. Ayan. So, dito na tayo. Pakita ko sa inyo yung source of water ng ating mga alagang baka. Ayan. Meron na rin tayong tatlong bisiro, no? So, dalawang bisiro na tayo meron dito. Ayan. Ito maliit. Nanganak na yung ating inahin. Tapos may isa pa tayong buntis. So, magiging tatlo na yan. So, dito banda, ayan, mapansin nyo dito. Meron ditong pond kung saan may tubig. So, kaya puntahan natin. Dito sila pumupunta. So, dito sila pumupunta pag umiinom. Kasi ang baka, hindi sila kagaya ng kalabaw na lumulublob sa tubig para maligo o magpalamig. So sila, umiinom lang sila. Yan. So, nakita ninyo yung electric fence natin, oh. If ever gusto nyo gawin niya, madaling-madali lang yan. Wire lang yan, tas mga bakal, tas electric circuit na energizer, tapos solar battery, tas yun na, pwede na kayo magbakod ng ganyan. Yan. Dito sila umiinom. Pakita ko sa inyo. Ayan, makita nyo may bakas ng mga paa nila dyan. Pag nauhaw sila, dito sila umiinom sa pond na yan. Yan. So, yun mga farmers, at least napakita ko sa inyo yung aking mga baka dito na may mga breed din naman. At dito nakita ninyo, pinakawalan lang natin sila dito sa area at nilagyan natin ng solar na fence. Yan. Mag-update ako sa inyo sa susunod pag tumaba na sila, then yung development dito natin sa lot natin dito sa binlog kong ito ngayon. So yun mga farmers, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo na rin yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. And mga farmers, thank you for watching and happy farming!